What's up, neighbors? Ayan, makikita niyo, nilalamig ako ngayon, ha. Alam niyo naman, ilang days din ako di nakapag-post kasi panay hahari kayo sa mga post ko, eh. Huwag naman kayong ganyan, ha. Nasa ibang bansa na nga ako, ayan, makikita nyo, di ba, nag-i-snow dito sa labas. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Oh, di ba? Wala dyan, wala ganito sa Pinas, ha? Siyempre, mga hampas lupa, mga tao dun, eh. Wala kasi patutunguhan yung pag-aaral nyo, eh. Magdiskarte na lang kayo. Wala kayo patutunguhan dyan. Hanggang ano lang kayo dyan, hanggang empleyado ng SM o kaya mga call center, mga ganyan. Buti pa ako, tingnan nyo ako. Di ako nakapag-graduate, pero tingnan nyo, chilling lang ako dito sa US. Ah, bilib na naman kayo. Sa susunod, guys, kasama ko na dito si Baby AJ ko. Nasa tabi ko na yun, nakaganyan sa akin. Oh. Ah! <laughs> What's up, neighbors? Ayan, makikita niyo, nilalamig ako ngayon, ha. Ayan, oh, tamang kape chilling muna tayo kasi ano, alam niyo naman, ilang days din ako di nakapag-post kasi panay hahari kayo sa mga post ko, eh. Huwag naman kayong ganyan, ha. Nasa ibang bansa na nga ako, nagpakalayo-layo na nga ako para di nyo kumahabol, tapos pa rin kayo na nga, dito lang ako napag-post, ilang araw na, oh. Pero by the way, ayan, makikita, aray, ang init kasi ng kape ko. Ayan, makikita nyo, di ba, nag-i-snow dito sa labas, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, di ba? Wala dyan, wala ganito sa Pinas, ha? Siyempre, mga hampas lupa, mga tao dun, eh. Kaya kayo mga tao sa Pinas, mag, ano kayo, magsikap kayo sa buhay. Wala kasi patutunguhan yung pag-aaral nyo, eh. Magdiskarte na lang kayo. Wala kayo patutunguhan dyan. Hanggang ano lang kayo dyan, hanggang empleyado ng SM o kaya mga call center, mga ganyan.
Yung muna i-scroll, meron lang akong app na ipapakita sa inyo na pwede nyo pagkakitaan. Ito ay ang 1xBet. Ayan, madali lang mag-register dito. Ilagay nyo lang yung phone number nyo, then send SMS, tapos ilagay nyo yung promo code na Jerron1x. Ayan, so once na nakapag-register na kayo, screenshot nyo lang nakapag-register kayo, then ipasa nyo dito sa page kasi bibigyan ko kayo ng panlaro nyo. Ayan, sa magka-cash in naman, screenshot nyo na nakapag-cash in kayo, ipasa nyo din dito sa page kasi may cashback kayo sa akin. Alright? Makikita nyo, madami kayong laro pwede nyo pagpilian. Mayroon din sila ditong live games gaya ng mga baccarat or kung ano pang mga card games. Tapos na sa mga mahilig sa sports gaya ng basketball, soccer, at kung ano-ano pa mga sports dyan, pwede din kayong tumaya dito. Kaya ano pa hinahantay nyo? Nasa comment section yung link and yon, gamble responsibly.
Buti pa ako, tingnan niyo ako. Di ako nakapag-graduate pero tingnan niyo, chilling lang ako dito sa US. Ah, bilib na naman kayo. Sa susunod, guys, kasama ko na dito si Baby AJ ko. Nasa tabi ko na yun, nakaganyan sa akin. Oh. Ah! <laughs> Ayan guys, siguro pag uwi ko ng ano, pag uwi ko ng Pinas, magdadala ko ng mga imported na chocolate na mga, yung mga di nalalasahan ng mga Pinoy. Mga ganon. Oh, mayayabang. Kas naman nung nagbibideo ako eh.
Ano sinasabi mo?
Yun, kas naman nagbibideo ako.
Maglinis ka dito, ang dami mong sinasabi sa buhay. Maglinis ka dito, hindi yung ang dami mong inaano dumi. Ang ina sasabayan mo pa yung ano eh.
Ano naman, no? Sablay-sablay eh. Wala tuloy, matatawa na naman tao dito. Walang maniniwala sa akin.
Ano pa eh.